Ah, maliit-liit lang pala mga aga. Maliit pala. Tingnan natin mga aga kung hindi pala ganun kalaki.
Malaki yung kanina, no?
Ayan po. Oh, hindi pa rin kaya, hindi pa rin kaya.
Paring kaya, kailangan talaga yung kawayan.
Oh, ayan talaga, kailangan dito. Oh.
Hindi kaya.
Hindi kaya ng basta hawakan lang. Panibagong ano to mga aga, panibagong bultuhan oh. Ikalawang bultuhan na po ito. Ngayong araw. Si Tropa ba yung nagbaano rin, nagbablog din? Yun. Ah, mga ano lang to mga aga, mga isandaanan. Mga 100 ng kilo to. Ayan po. Ayan na, malapit ng gaba ang bangan dyan, Inigo. Hindi ko nakita ng hinulog yung bultuhan ah.
30? Kalahati pa. Kailangan lugi pa tayo eh.
Isang live, isang video. <laughs> Sagad-sagad na.
Kanino ito?
Ito na, ito na, ito na mga aga.
Anong tanda? Lupi.
Ayan na po.
Hindi pa
Hindi pa rin. Nahirapan pa rin si Parin Paul oh. Oh, malaki-laki naman pala oh.
Malaki rin pala ito. Mga 190 rin ito.
Malaki din pala. Mga 100 plus din oh.
Kulang 200 yan. Tama, abot ng 200 yan.
Mga aga. Mas malaki ano? Malapad. Yeah. Laki oh. Oh, mga aga oh.
Ayun. Okay na. Mataba rin sa wakas.
Laki-laki.
Mahaba ito, mas mahaba.
Oo. Saka mas mataba-taba to.
Lupi yata yan.
Kita ba ito?
Ay, hindi, dami yun.
Sa'yo to? Sa'yo? Nagawan pala <laughs> si Inday. Kaka-Inday pala to mga aga. Itong aking hawak na ano. Na stick. Oh, akin to cellphone. Kala ko kay Pisan Junjun. Naagawan si Inday mga agaw. Ito palang gamit yung lagayan ng cellphone. Eh, kanya pala. Akala ko kay Pisan Junjun. Ang laki din po mga agaw.
Yan. 5 oras.
5 oras ang mga ano to, masungit to. Yung kanina, 2 oras lang daw binaray.
Oh.
Nabitikan daw agad ng nylon sa buntot.
Ay, yun.
Yun ang maganda.
Yan din, nakilo din sa buntot.
Kikiluhin. Ayun pala, kikiluhin. Kaya hindi natin makilo mga aga. Ito mga aga, kikiluhin po isda. Para malaman natin kung ilang kiluhan.
Para na makuha.
Ito. Timbangan.
Pare, balikan. Lakad mo. Okay.
Yan, kikiluhin mga aga.
Oh.
Oh.
Wala natin yung mga 200 yan. Mga wala na dito.
Kaya ng tatlong tao lang. Oh. Ala nga. Pinersa.
Atras, atras.
140.
Atras, at tapat dito. Atras eh. Dito para sina. Ang dami kang baliktid. Ang para baliktid, angat mo baliktid. Atras. Pati dyan, papunta dyan, side dito.
Sayad, sayad. Sayad, sayad dito.
Dalawa natin. Yan. Dito daw. Sayad, sayad.
Sayad pa rin.
Bante ko, bante.
Yun, pahang.
144. 144. Maliit. Maliit pala. Kaya ko ay. Malaki pa nga yung isa. Tay, tay ako. Sa gilid.
144 po mga aga.
Pare, si tayo mo yung...
144 kilo.
Malaki lang pala siya. Pare. 144 lang pala siya.